Yan mga master, ang ulam namin for today. Red crabs mga master, galing yan sa Marinduque. Yan. Yan, tinatanggalan ng ano, yung mga kinain niya. At ihahalo yan sa bingi na nyog. Yung bagang pag kinalog nyo ay ano, walang maririnig.
Mag ano na lang ikaw ng
Yan mga master, papakita kung ano yung tinatanggal dito para hindi mapait.
Tapos, yung pagluto.
Para hindi siya mapait, yan.
Nakakatakot lang kasi magganyan. Hawak nun. Oh, pag nakakagat eh.
Yan mga master, oh. Meron kasi siya diyang parang bilog na kulay itim. Yun. Yun yung mapait mga master. Sa red crabs. Yun, tinatanggal na. Taba ano? Sarap sana. Yan mga master, ang samya ng ano, red crabs. Yan yung ano, garlic. Tsaka yan mga master. Yan mga master, yan yung uh, bingi na nyog mga master. Yan, panghalo yan sa red crabs. Yan mga master yung samya niya. Ricardo. Ihahalo dyan mga master sa bingi para mas masarap. Sa murang nyog. Kailangan lang linisan ng maayos. Na mga master yung ano, uh, ulang-ulang ang tawag dyan. Pakita ko sa inyo pag naluto na.
Mga ayaw na ayaw ko magpa-picture.
Yan mga master, ang ulam namin, red crabs.
Pero bigay naman dun sa dike dun sa Bakaw.
Red crabs yan mga master.
Solo yun, tiya. Solo.